Good morning! Ayan, galing na naman po sa talipapa ang ating breakfast. At meron tayo dyang hilaw na kangkong. Ayan. <laughs> Dito po sa Thailand, nakakain din ang ganitong hilaw na kangkong. Meron tayong chicken, grilled hito, sticky rice, hilaw na repolyo, at itong papaya salad with fermented crab at bagoong. Meron din tayong spicy sausawan ng uh, hito. Ayan. Good morning!
Morning.
Hi! Ayan, napakaganda po ng panahon. Eat na, eat na. Kain na. Ang ganda po ng weather. Mainit-init na mahangin-hangin at marami tayong bulaklak. Ayan, kain na tayo. Ayan, it's mukbang time na. <laughs> So, ganyan po yung style ng mga Thai. Yung sticky rice ay isinasawsaw po sa salad. Ayan. Ayan, para po sa ating mga bagong follower na hindi pa nakapanood ng mga ganitong video noon. Ayan, pati po mga bulilit, gustong-gusto nila ang ganitong mga pagkain na. Lalo na sanay na rin sila sa mga maaanghang. Try my Ate Beauty. Aroy, my look. Aroy. Aroy means masarap. Ayan, mabilis ang breakfast at standing ovation na lang tayo. Tinanghali po kami ng bangon dahil Sunday ngayon. Mm. Let's try the somtam first. Mm. Ang sarap. So, ganito po ang typical breakfast ng Thailand. Hindi na kailangan ng maraming plato. Dampot-dampot na. Kumbaga sa atin, boodle fight. Lagi silang may boodle fight. <laughs>
นี่ซูชิ
Sushi.
ยำ
Mm. Ang sarap ng inihaw na hito. You like it? I'll try the chicken. Nabibili po yung mga ganito sa mga nagta-tricycle. Gumagala-gala sila tuwing umaga dahil ganito nga po yung gusto nilang breakfast.
กินผักไหม
Mmm, ang sarap ng manok. Yan, so ito po yung kangkong na inaadobo natin. Yung nakukuha sa mga palayan kapag natuyo na, kapag nakapag-harvest na ng palay. Yung talbos lang naman ang kakainin. Hmm? Sausaw natin ganyan. Wait, I'll prepare my chicken first. Sausaw ang chicken. Mm. Mm.
อืม
Mm.
<laughs> Parang rabbit lang. Lasang kangkong pa rin siya. Yung kangkong na binlanch natin ng half cook lang. Ganun po ang lasa niya.
ดูมากนะ โคตรดุ
Sarap.
อืม
Mm. May gumagawa po ng
ไม่รู้เห็นอะไรใช่ไหมว่าไม่กลัว
bahay sa kabila. Kaya maingay. Napakaganda po ng weather, kaya naisipan na naman kumain dito sa labas. Yun nga lang, meron palang nagko-construction sa kapitbahay. Mm. Mm. Hilaw na repolyo.
อืมนี่หวานนะเนี่ย
Mm. Masarap din pag hilaw, matamis. Alay padok la. Mm. Mm. Tamis. Mm. Mm. Lawang kang na. Akin ang buntot.
อืม
Mm. Sumama lahat.
ไม่โดนทำไมจับพื้น
มานี่เดี๋ยวป้อนให้
Your daddy pon ma?
มาใกล้
ข้าวเหนียวอย่างเดียว
อ่าข้าวเหนียวอย่างเดียวมาอ่าข้าวเหนียวอย่างเดียว ห้าม จับนะ มือสกปรก
บังกล้อง หมด เลย เอ๊ะแม่ปูติด
Mm. Last kangkong. Mm. So pag kinakain po nila, hindi naman yung maramihan. Parang pampagana lang nila. Para magkaroon ng ibang lasa yung kanilang mga salad. Hindi, hindi naman yung isang big kiss talaga na pinapapak. Kung nakita nyo kanina, kakaunti lang yung kasamang kangkong ng salad. Ganun lang yung mm, serving na pwedeng kainin. Mm, masarap. Lasang blanch na half cooked. Oh. <laughs> Simot sarap po ang ating hito. So, ayun lang mga kaumami. Sana ay natuwa na naman kayo sa kakaibang breakfast dito sa Thailand at pati na sa pagkain ng hilaw na kangkong. Yes po, edible siya at masarap. Thank you for watching!
บาย